Pipila ka bahin sa Catarman, Northern Samar ang padayon pang gibahaan. Ang uban sa mga mulupyo nga tungod sa baha, nahimo kining dugang panginabuhian. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo.
Niadtong weekend, halos taga-tuhod ug mulapas pa gani sa tuhod ang uban. Ang halapad nga pagbaha nga padayon nasinati sa pipila ka purok sa Barangay Dalakit sa lungsod sa Catarman. Matod sa mga molupyo nga sagad bahaan ang ilang lugar, apan mas grabe nga pagbaha ang ilang nasinati sa miaging semana ug napanlantawan na nila nga molungtad pa kini og pipila ka semana. Hinungdan nga kining ubang tricycle driver ang pagmaneho o pagbira na niining balsa o gitawag nila nga tabaw ang nakahatag og dugang panginabuhian. Kada tuig na nilang problema ni ang maong pagbaha, ilabi na matag Disyembre nga kusog ang mga pag-ulan dinhi. Apan ning tuiga mas ni grabe kini dinhi sa Purok tres human usab niadtong walay hunong nga pag-ulan tungod sa shearline ug L P A. Gani aron lang makaagi, especially na katong nay mga trabaho in taon nga dili pwedeng mulusong sa baha, kinahanglan nga mosakay niining balsa nga gitawag nila dinhi sa Northern Samar nga tabaw ug matag uh, sakay niini kada pasahero twenty pesos. So nahimo na usab kini nga dugang panginabuhian sa ubang mga tricycle driver. Tricycle driver sa taod karon taod-taod usahay usab mo'y nagmaniho niini ilang gitawag nga tabaw.
May twenty to medyo may puso naman, may tumataas sa presyo na naghahatag si one hundred, depende na sa tao. Di naman di man kami nagkukuan pataas sa pagsukot. Ah, depende lang sa naghahatag.
Pero usually sa isang araw, magkano yung kinikita niyo po?
Pag pag malakas, ito masulong ba, pasayo, may five hundred.
Matod sa mayor sa Catarman nga usa kini sa ilang gipangitaan og solusyon. Samtang kining pamilyang Soryo ang naagian sa G M A R T V Balitang Bisdak dinhi sa daplin sa daan sa Zone three, Barangay Poblacion sa lungsod sa San Roque, Northern Samar. Nagtulda-tulda sila atbang sa naguba nilang balay dihang nasinati ang kusog nga pagbaha. Mihulpa ang yuta lakip gani sa naguba kining parte sa dan atubangan sa gitindugan unta sa ilang balay.
Kahit man lang kaunti, bigyan man kami tulong.
Mga pagkain, mga damit may nakuha pa ba kayo, iba?
Pagkain, mayroon naman na yun, pinanabasa, pinanlabhan ko.
Kunti.
Hindi pa natutuyo doon.
Oo.
Pinarayam kami dito tsaka pinsan. Sakripisyo na, na gusto namin. Kasi may mga anak din ako doon.
Na yung bahay nila.
Na yung bahay nila, ano na rin.
Matod sa mayor sa San Roque nga usa lang kini sa singkwenta y sais ka mga balay nga naguba sa ilang lungsod.
Ginagawa po ng ating bayan is um, yung patuloy na relief operation sa ating mga affected barangays. Halos lahat naman po is ninety percent po yung affected doon sa bayan namin. At um, nakausap ko po kanina si Sen, uh, Secretary Gatchalian through R D na nanghingi po tayo ng uh, Um, aside from uh, food packs, meron po tayong nahingi na mga uh, kitchen uh, kits at uh, hopefully pati pa po shelter kits, lalong-lalo na po dun sa totally damaged na ating mga pamilya.
Ang lalawigan sa Northern Samar mitala og kapin sa one hundred eleven mil ka pamilya nga apektado sa katalagman dala sa Shearline ug L P A. Gawas sa mga family food packs, gipasaligan usab ang mga biktima sa kagamhanan nga mahatagan og financial assistance. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan, Femary Dumabok. Balitang Bisdak.